Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Talaga namang napaka-best boy itong ating Donny Pangilinan dahil kahit kanyang ganap nga ay hindi pa rin niya nakalimutan na i-promote itong ating Belle Mariano. Lumaki nga ang ngiti sa mukha ni Donny nang makita nga si Belle sa naturang magazine. Cover girl kasi si Belle sa pormang artista at na-picture naman dito si Donny. Kaya naman ay sobrang natuwa nga ito mga bablis dahil talaga namang flex na flex again and again and again itong si Donny pagdating nga kay Belle. Sobrang nag-alala naman si Donny sa lahat nga ng pumunta ng kanyang event ng Quick FX PH noong nakaraang araw. Dahil makikita nga dito na grabe na nga ang mga tao at talaga namang dinumog na ang loob ng Watson sa kanyang pagdating. Kaya naman ay napapost nga itong si Donny sa kanyang Twitter na sana umano ay walang nasaktan sa mga ito. Kahit sino naman ay talaga namang mapapasugod kapag ganitong mukha nga ang makikita mo. Gwapo na, mabait pa. Makikita dito na talagang pinayuko na lang si Donny habang binaybay nga palabas ang Watson dahil nga sa dami ng tao.